Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong horoscope para sa Pisces, para sa ikasampu ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong tila ikaw ay nahuhulog sa isang alon ng pagkalito at kawalan ng katiyakan. Ang iyong isipan ay maaaring naglalakbay sa pagitan ng realidad at pantasya, sinusubukang hanapin ang manipis na linyang naghihiwalay sa dalawa. Ang mga pangarap na matagal mong pinanghahawakan ay maaaring tila nanginginig sa ilalim ng bigat ng kasalukuyang mga pangyayari, na parang isang unos na sumusubok sa tibay ng iyong pananampalataya. Maaaring maramdaman mo na ang lahat ng iyong pinaniniwalaan at pinapangarap ay biglang nagmukhang malabo o mahirap abutin, na nagdadala ng pakiramdam ng kawalang katiyakan. Subalit, mahalagang tandaan na hindi lahat ng pag-aalinlangan ay tanda ng kabiguan. Minsan, ito ay isang senyales na kailangan mong lumayo sandali, hindi upang sumuko, kundi upang makita ang mas malawak na larawan. May mga pagkakataong kinakailangan nating pagnilayan kung ang ating mga pangarap ay tunay na naayon sa ating puso o kung ito ba ay mga ilusyon lamang na ating pinanghawakan ng matagal dahil sa takot na magbago ng direksyon. Huwag mong hayaan na ang pagkalito ay maging hadlang sa iyong pagsulong, sa halip, gamitin mo ito bilang pagkakataon upang mas lalong palalimin ang iyong pagkaunawa sa iyong sarili at sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Sa ilalim ng masidhing enerhiya ng Leo, ikaw ay hinihimok na muling sindihan ang apoy ng iyong tapang at lakas ng loob. Ang impluwensya ng signos na ito ay nagtutulak sa iyo upang lumabas mula sa anino ng kawalang katiyakan at buong tapang na harapin ang anumang hamon ng buhay. Hindi mo kailangang manatiling nakakulong sa takot na baka ikaw ay mabigo. Ang pagkabigo ay bahagi lamang ng proseso ng paglago, at ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi sa kung gaano karaming beses kang nadapa kundi kung gaano mo inangat ang iyong sarili matapos kang bumagsak. Hindi ka isinilang upang manatili sa pag-aalinlangan, sa halip, ikaw ay may likas na kakayahang harapin ang bawat pagsubok ng may dignidad at determinasyon. Sa kabila ng anumang pangamba na maaaring bumalot sa iyong puso, mayroong isang bahagi sa iyong kalooban na patuloy na naniniwala na kaya mong malampasan ang anumang hamon. Huwag kang matakot ipakita sa mundo ang iyong tapang.
Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang patunayan sa iyong sarili na hindi mo kailangang sumunod sa agos ng pangamba, sapagkat ikaw mismo ang lilikha ng direksyon ng iyong buhay. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa pisikal na kakayahan, kundi sa katatagan ng iyong kalooban sa harap ng mga pagsubok. Ang pagbibigay ay isang makapangyarihang kasangkapan upang muling buuin ang sarili. Minsan, kapag tayo ay nalulugmok sa sariling suliranin, nakakalimutan nating may iba pang tao na dumaranas din ng pagsubok, at sa pagbabahagi ng ating oras, pagmamahal, at tulong sa kanila, mas nauunawaan natin ang kahulugan ng tunay na koneksyon. Ang simpleng pagtulong sa iba, kahit sa pinakamaliit na paraan, ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago hindi lamang sa kanilang buhay kundi pati na rin sa iyo. Ang pagbibigay ay hindi lamang tungkol sa material na aspeto, kundi ito rin ay maaaring nasa anyo ng pangunawa, pakikinig, at taos-pusong suporta. Ang bawat mabuting gawa, gaano man ito kaliit, ay may kakayahang bumalik sa iyo sa anyo ng inspirasyon at kagalakan. Ang simpleng pagbati, isang taos-pusong salita ng suporta, o kahit ang pagbibigay ng oras upang makinig sa isang kaibigan ay maaaring magbigay liwanag sa araw ng isang tao. Sa pagbibigay, natutuklasan mo rin ang kakayahan mong baguhin ang mundo sa pamamagitan ng simpleng pagkilos. Sa pagyakap mo sa espiritu ng pagbibigay, mas magiging bukas ang iyong puso sa daloy ng positibong enerhiya na maaaring dumaloy pabalik sa iyo sa hindi mo inaasahang paraan. Maaaring pakiramdam mo na ang mundo ay mabigat ngayong araw, ngunit huwag mong hayaan itong lunurin ka. Ang iyong damdamin ay maaaring tila isang bagyong bumabalot sa iyong kalooban, ngunit sa halip na labanan ito, subukan mong tanggapin at unawain ito. Sa halip na magpakatigas at pigilan ang nararamdaman, bakit hindi mo ito gamitin bilang inspirasyon upang lumikha ng isang bagay na may kabuluhan? Ang iyong emosyon ay hindi isang kahinaan kundi isang biyaya, isang kasangkapan upang mas lalong maunawaan ang lalim ng iyong pagkatao. Huwag mong itago ang iyong tunay na nararamdaman. Ang pagpapahayag ng iyong emosyon, sa anumang anyo, ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon. Kung ikaw ay nalulungkot, bakit hindi mo ito ipahayag sa pamamagitan ng sining? Kung ikaw ay may hinanakit, bakit hindi mo subukang isulat ito? Ang pagsasalin ng iyong damdamin sa isang malikhaing paraan ay maaaring makatulong sa iyo upang maproseso ang mga ito ng mas malalim. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa iba ang nararamdaman mo, ang mahalaga ay hayaan mong dumaloy ito ng malaya upang hindi ito mag-ipon sa loob ng iyong puso. Ang araw na ito ay puno ng aral at pagkakataon para sa personal na pag-unlad.
Sa bawat pagsubok na iyong kahaharapin, mayroong isang natatanging leksyon na maaaring magbigay liwanag sa iyong landas. Ang bawat hamon ay isang oportunidad upang patunayan sa iyong sarili kung gaano ka katatag. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso ng paglago, hayaan mong ang bawat hakbang ay maging isang makabuluhang bahagi ng iyong paglalakbay. Huwag matakot sa hamon, sa halip, tanggapin ito bilang isang bahagi ng iyong pag-unlad patungo sa mas magandang bukas. Sa bawat desisyong ginagawa mo, anuman ang kalabasan nito, ikaw ay natututo at lumalago. Para sa iyong maswerteng elemento ngayong araw, magsuot ng kulay berdeng asul, isang kulay na sumisimbolo sa kapayapaan, balanse, at malinaw na pag-isip. Ang enerhiya ng kulay na ito ay maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong emosyonal na katatagan sa kabila ng anumang pagsubok. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labinsyam, at dalawamput anim. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon o bilang gabay sa iyong mga desisyon. Para sa maswerteng gawain, subukan mong ilabas ang iyong damdamin sa pamamagitan ng isang malikhaing paraan, maaaring pagsusulat, pagpipinta, pagsayaw, o simpleng paglalakad upang magnilay. Ang paggawa ng isang bagay na nagpapalaya sa iyong isipan at puso ay makakatulong sa iyo upang makita ang iyong sitwasyon ng mas malinaw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang ipagpasalamat ang lahat ng iyong natutunan at naranasan. Minsan, sa gitna ng ating pag-aalinlangan, nakakalimutan nating pahalagahan ang mga maliliit na bagay na bumubuo sa ating araw. Maging mapagpasalamat sa bawat pagkakataong ibinibigay sa iyo, sapagkat ang bawat isa ay isang hakbang patungo sa isang mas makulay at mas makabuluhang buhay. Tandaan, ikaw ay isang liwanag sa mundo. Sa kabila ng iyong mga alinlangan at pangamba, ikaw ay may kakayahang magbigay inspirasyon, magmahal, at lumikha ng isang mas magandang kinabukasan, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.